Araw, back to work na muna. So, ayan. So, yung mga kasama ko may inassemble dito ng mga sub meter. So, i-install namin yan sa electrical room. Bali, para yan sa mga aircon unit ng bawat classroom. Limit natin makita yung mga ganito sa mga apartment, sa mga, yung mga paupahan, so, para doon sa mga kwarto na uh, niririntahan. So, may kanya-kanyang reading, nare-reading yung mga kinukonsumo nilang kuryente. Yan. So, napaka-importante nito. So, kung ikaw ay nangungupahan, yan ang una mong titignan. Kailangan naka zero zero. Then, kailangan may meron ka ring record. Yan, kasi meron niyang computation na ginagawa para ma-compute yung nakonsumo mong kuryente sa loob ng isang buwan. Yan yung connection niya. Ito dito yung supply, ito yung papunta sa load. So meron namang ano yan, diagram yan. Kaya hindi ka naman malilito. Alam-alam na yan ng mga electrician na gumagawa kung paano i-connect. Yan. Tawag natin dyan ay sub meter. So iba yan doon sa metro ng ano, uh, Meralco na makikita natin sa labas ng ating mga bahay. So yun guys, dito kami ngayon sa electrical room. So lalagay na namin yung sub meter na i-assemble ng mga kasama ko kanina. So, ito yung mga wire na gagamitin. Ito na ano, plastic molding para di naka-expose yung mga wire. So, gumagamit kami ng ano, tagging para madali ma ano, mga trace yung kung ano yung mga breaker para sa aircon. So, lalagyan niya ng tagging. Ito yung mga breaker. Lalaki ng mga breaker. one thousand six hundred ampere. So dito lang naman kami. Ito yung mga breaker ng aircon.
Diba?
Mister Protaging.
Yan yung mga tagging. So, uh, importante yan. Room number four, E C U, aircon unit. Magastos, ano? Gawa ng kailangan lang i-ano yung ano, yung kung ilan yung nakukonsumo ng kuryente sa loob ng isang buwan ng bawat isang unit na ano, aircon. Halimbawa nga rito, yung mga nangungupahan, may mga apartment, yung may mga store, malimit, gumagamit talaga sila ng mga sub meter. Sampulan muna natin ang isa. So, dinidisconnect na namin yung ano, left side, yung wire. Tanggal na namin ito sa breaker. Supply ito para sa ano, sa ano, aircon. So, dudugtungan na lang namin yan papunta rito. Ganito ang mangyayari niyan, guys. Itong dinisconnect namin dito sa breaker, dudugtungan namin papunta rito sa right side ng sub meter.
Dapat maglagay ko ng Kakasya doon.
Ha?
Kakasya.
Tapos yung i-connect naman dito sa may breaker, sa may breaker, yun naman dito sa may left side.
Eh, mamaya na. Oo, mamaya.
Sa left side naman sa nakatap.
Ayusin na natin.
So tayo kasi medyo
Yan na yung dalawa.
siksikan. Ang liit yung, ang liit ng electrical, electrical room na to. Maliit ito, ano? Hindi katulad nun sa may E D O C saka sa ano, ang laki. Main building, maluwag na, di ba?
Oo.
So, sasampulan lang natin ang isa, yung connection, may pakita natin. So, okay na yun. Dire-diretso na yun. Start na yan bukas kasi may pasok na bukas, di ba? Da- dapat may yan, yung naka zero zero, may ano mo na yan.
Magre-ready na.
Kailangan na yan para kung anong date ngayon, next month, March, yun na yung kukumputin dyan.
Ayan, tinap na. Ayan yan yung ano. Yan muna yung magiging supply ng metro. Papunta ngayon ng breaker. Parang nag-e-exam sa N C two ah. Ganyan ang ginagawa eh, sa N C two, di ba? Yung mga building, ano tawag ng ganun? Building installation ba yun?
Wiring.
Wiring installation. Hindi ko na alam yung mga ganun eh. Walang ano?
Oo.
Walang ibang, walang ibang available na wire.
Hmm, hindi naman na, hindi naman na tayo maliligo dito, malapit lang.
Maliit, no? <laughs>
Pang ano na siya, no? Parang number, pang number ten.
Hanggang ano lang ito eh. Hanggang otso lang.
Okay.
Di ka siya, di cable tayo.
Na. Cable tie na lang.
<laughs>
Ayan. So, splice na. Yung isang ano, line one. Electrical tape. Lalagay na ng ano, electrical tape. So, dugtong lang naman yan. Pag na kuha na yun ng reading sa loob ng ano, isang buwan, malaman na yung talagang eksaktong nakukonsumong kuryente ng bawat isang aircon. So, tatanggalin na uli yan. Babalik na rin sa dati. Kasi hindi naman pwedeng ganyan ang gagamitin yan. Eh. Ano lang talaga yan. Uh, temporary lang para makuha ng eksaktong reading yung mga unit ng aircon. Kasi ang daming unit ng aircon dito sa building na to. Bawat classroom, dalawang window type. Laki, malaki na kukonsumo ng kuryente. Tapos itong wire na to, ito na yung itatap doon sa breaker. Itatap na ito sa breaker. Pag binuhay yung breaker, bali na rito yung kuryente. Ginagamit na yung aircon, so ma mariread, marireading na yung ano, current niya.
Pagdaloy ng current dyan, kung ilang watts yung ano, aircon. So, makukonsumo na kung ilang kilowatts na nagagamit sa loob ng isang buwan. So, ma-multiply na lang yun. Kung magkano ang per kilowatts ng ano, Meralco. Kung makakonsumo na, kung ilan, uh, makakompute na kung ilan ang nagagamit, kung ilan ang bayarin sa loob ng isang buwan.
Hindi na ito, kain na ito.
Kaya na po. Kaya natin ayusin ang pangalan para
So, yun, tap na sa breaker.
hindi nakadala ko yung
So, yun. Line two na. Tap na yung line two, makukumpleto na yung isang sub meter. So, binuhay na yung breaker. Buhay na rin to. So, kailangan yung tagging mo sa breaker, tagging, kung ano yun dun, yun din yung tagging dito. Lagyan din niya ng ano, tagging. Importante yun. Para hindi magkalituhan.
Ito, bukan na po.
So, yun guys, ano? So, medyo marami pa yung kukunik.
Ano pa?
Bali, pangalawa pa lang yung ginagawa namin.
Kaya wala ko na ako cake. Ay, ito meron na.
So, tapos na namin yung isa. Mamaya na yung bubuhayin. Na, na ano na, kompleto na.
Hindi na lang.
Oh, pinagdaan pala natin.
Hmm. Tagging. So, yun. Pangalawa na yung ginagawa namin. So, yun na muna guys. Medyo tagal-tagal lang pa yun. So, dito muna tayo.
Doon yung mga binaklas namin ng mga ano, lumang lampos. Doon na, doon na ano, nakatambak. Ayan. Wala na, puro scrap na yan. Inaantay na lang siguro yung ano yan, pakilo. So yun guys, uh, maraming salamat sa panonood ng aking mga video.